Ito, gawaan natin ito ng handle ang ating piko o ito ang tinatawag na asarol guys sa Bisaya. Okay, let's go. Pero bago pa man guys, panoorin muna natin ang intro na ito.
Mister Winged Farmer Blogger, usa ka baker, usa ka yanong magtotoo, usa ka yanong probinsyano. Tara na uban ta sa iyang mga plano.
Magandang araw sa ating lahat, no. So naglibog jud ko karon guys ba kung unsa bagay akong gamiton nga version, magtagalog ba ko or mag-English or mag-Bisaya ba ko guys. So uh, ani na lang siguro no, magtagalog, magbisaya. So mag-mix-mix na lang ta guys no. Mix na lang ta ani English, Tagalog, Bisaya kay uh, ako magong nabantayan gud guys nga uh, medyo murag daghan-daghan pod og viewers ang akong mga video kung magbisaya ko. So mo ni karon nga naglibog ko guys kung unsay akong gamiton nga kuan guys. So karon magbisaya na lang jud ko ani dahil sa sagulang pa natog Tagalog kay namo gyud ubang mga viewer nato nga ninghanyo nga mag magtagalog daw ta kay di sila makasabot. Oh, so mix-mix na lang tayo dito, Tagalog at mag-English din tayo minsan dahil mayroon din tayong mga kaibigan na nasa ibang bansa, no. So sa araw na ito guys no, ay samahan niyo ko para gawa natin ng handle itong piko natin guys. So matagal na po itong hindi natin na lagyan ng handle. Kaya ito ngayong araw na to guys, dahil nag-request si Miss Grillas na kailangan daw nating uh, lagyan ng handle para magamit natin to sa garden at saka sa paggawa ng kanal. Okay, grabe gabi, kusog kayo ang ulan gabi guys. Muna nga kinahanglan jud namo nga kanalan jud among payag kay hapit mi naanod sa <laughs> kanal. Ah, sa kanal, sa tubig. Kay wala may kanal ang amo ang kan guys, payag no. So muna nga ah, naka nag-advise si Miss Garillas nga ato ning han, butang handle kay para nga ato na ning magamit guys no. So once again guys, daghang salamat to sa mga avid viewers, avid supporters nato din sa atong YouTube channel o sa atong mga followers pod nato din sa atong Facebook page. Salamat sa inyong tanan no. So ay mo kalimot guys ta pag-follow no sa atong Facebook page Mister Wing Binang Pinas o sa pag-subscribe dinhi sa atong YouTube channel. Sa karon giusab na ko ni guys, Mister Wing B na gini siya, no? So thank you so much no sa lahat po nating mga supporters, mga viewers. So let's go na guys, ato na ning sugdan guys ang pagkuha og kahoy nga gamito nato para himuon natong handle ani atong piko. So shout out pala no kay Sir Christian G. Sir, Karon adlaw day tuod, ato day tuod ning gamiton ang lampa ah, lampas kining sundang atong napalit gikan ni Sir Christian G diha sa Public Mall, Ozamiz City. So nindot pud kayo ang iyang uh, kining sundang guys nga atong napalit kay hait pud kaayo siya ug nindot jud kaayo ang iyang uh, iyang subo ba. So nindot jud guys. So tara na, ato nang lantawon ang iyang kanindot ani guys para masulayan ug makita na gyud ninyo guys. Let's go.
Mga kakapoy.
So mangita ta dinhi guys og kanang kahoy nga patay na. So kanang patay na nga kahoy atong gamiton para dali ra nato siya sapsapan o humok ra pud nato siya uh, gamiton guys no, nga para gaan pud ba. So karon diri mangita ta diri mga kahoy nga kanang patay na. So dara guys oh. Kini kini. Kini siya guys atong kaon guys kay murag na. Ragi kay naputol guys. Ha, ito kay sundang oh. Nindot yung sulab guys ang sundang ni Sir Christian Gio. Guys, mayroon ng handle ang ating piko. Oh. Ayan, simple lang guys ang paggawa ng handle no na ating piko. So para makintab yung hawakan natin guys. So, yan natin no. I-play natin. So, thank you so much Sir J. Hait yung kayo mong sundang sir. Dali ra kay ko nakabuhat og handle sa kuang piko. No?
Sayaw ko sa buntag sa dihang naglakaw ako sa dalan. Mga yamok sa mga kahoy o mga sabotol sa akong tanglanan. Nagpahinumdom sa grasya ug walay kinutuban ng gugma gikan sa Dios.